Hi guys, today ay magluto kami ng probinsyanang ulam. <laughs> Ayan guys, tingnan nyo guys ah. Ang probinsyanang ulam. Ayan guys. Ayan. Ayan, repolyo. Ayan, saka isdang pinirito. Ayan. Ayan ang probinsyanang ulam.
Sa Cebu po nang tigluto ako uyuan. Siya na tigluto sa balay tinay ko pag una to. Gulay siya na. Kagabi siya.
Mix, mix, mix until a golden brown ang ating bawang para malasa ang ating luto. Ayan guys. Next ay sibuyas. Mix, mix din until golden brown ang ating sibuyas, guys. Ayan, ang luya. Mix, mix din para maghalo-halo na ang lasa niya. Until brown din siya, mag golden brown lang, konting brown lang siya. Kasi kung masunog siya, iba na rin lasa. Ayan, lagay na natin yung pritong isda. Inalisan namin ng buto kasi baka matinik pa kami. Inalisan, buto, ano pala tinik, hindi pala buto. <laughs> Hindi pala to baboy. <laughs> Guys, yan, lagyan ng konting sugar. Toyo. Yan ang paminta. Paminta is number one yan. Magic sarap. Mix, mix, mix. Mix natin. Ayan. Ang repolyo. Lagay na ang repolyo. Mix muna natin para yung nasa ilalim maghalo na sa ibabaw ng repolyo.
Dry, ano yan, dry cook kasi para masarap ang kain. Walang kanin, ulam lang lagi ang aming gulay. Takpan muna natin guys para maluto yung repolyo natin. Mamaya na natin lagay yung upo at saka eggplant. English yun ha. Ayan na guys. Okay, okay na. Ilagay na namin yung upo at saka talong guys. Mix na natin. Mix muna siya ng mabuti guys para masarap. Yung mga lasa-lasa ng mga seasoning na nilagay da sa una, mas ano talaga. Takpan muna natin guys. Check natin guys kung okay na, luto na siya. Tubig manggod ng upo. Lagyan pa ng Magic Sarap dahil wala pang lasa. Ayan guys, takpan muna natin guys kasi hilaw pa ang ating gulay. Ayan. Okay na yan. Halo, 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 halo. Ha? Okay na.
Napa na kay dito to ang ano? Kasi ako ning isa ka upo ba? Oh.
Half cook raman, half cook. Ilalim yung ano. Takpan muna siya guys para maluto ng mabuti ang upo kasi yung ibang upo hindi pa masyado luto. Yan. Kakain na kami. Tignan natin. Ayan na guys. Luto ng aming upo. Yummy, yummy na guys. Tara guys, kain na tayo. Thank you for watching guys. Bye bye.